Pakahirap naman ito. Ayan. Dati kasi, uh, tatlong star lang yung pinakamaraming star na nagagawa ko. Ngayon, lima. Dahil ito sa kagustuhan ni order ito ni Ma'am Rose Esguerra. Nag-request siya na limang star daw. Tapos lalagyan ng perfect attendance yung ilalim. Kaya ito, gumawa ako ng uh, very good. Wow. Pakahirap. Muntik pang mahiwa yung daliri ko dito. Anyway, nakaka-enjoy. Kasi habang ginagawa mo siya, kinakailangan ay uh, mahal mo yung ginagawa mo. So, yung bang tuwan-tuwa ka kapag ka malapit ka nang matapos. Yun nga, yung libangan. Di ba yung isang bagay kapag ginawa mong libangan, sabihin, nalilibang ka habang ginagawa mo, yun yung libangan. Kapag naglalaro ka, nalilibang ka. So, it's like a game, a play, exciting every day, okay? So, yan. Grabe, two years na akong gumagawa nito. Maraming beses akong nasa, kami na nasalba nung paggawa ko ng stamps na to. Kasi through our faithful customers, talaga namang uh, napakarami naming kinita rito. So ito, papakita ko lang sa inyo kung paano ko ginagawa ito. Okay. Kung tatanungin nyo kung gaano ko tin, gaano katagal kong ginagawa ang bawat isang ganito, ay I think overall, no? Lahat-lahat, ah, siguro mga fifteen minutes, fifteen to twenty minutes. Yun yung pinaka-average niya. Yan. Sobrang talim ng ginagamit ko na yan. Hindi lang siya tiyagaan, kailangan mo ring malibang, kailangan mo ring i-enjoy yung paggawa nito. Ayan, oh. Grabe. May kulay pa nga yung mga daliri kong ganitong red kasi pinapahiran ko siya ng red. Ah, para maging visible sa akin yung rubber. Alam ko yung mga lines kung saan ko siya hihiwain, something like that. Ito, very good, oh. Yan. Ah, alam nyo, kapag ka nakakabenta ako, wow, merong customer, tapos nagbenta ako ng isang stamp, tuwan-tuwa ako kahit mura lang yung benta ko. It's because yung sinasabing uh, galing sa pawis mo talaga yung pera. Of course, syempre, may kasama ng strategy to. Mas mababa ito kaysa sa market, sa Shopee. And then, matideliver ko kaagad. Hmm, ako mismo yung nagdi-deliver, kaya napakaganda. Ako mismo ang nagdi-deliver nito. Okay. Tapos, kung papansin niyo yun, no, yung ginagamit kong kahoy, yan, pinapolish ko mabuti yan. Sukat na sukat, nililiha, pinilalagyan ko ng painting. Napakaganda ng pinturang ginagamit ko.
Yan, oh, may Mickey Mouse pa dun, oh. So, five star. And then, lalagyan mo very good. Napakadetalye ng paggawa niyan. Sobra. Kaya nga, fulfilled na fulfilled ako sa kada isang stamp na ginagawa ko. Kasi yung advocacy mo na kung saan ay mabentahan mo ng mura yung mga kasamahan mong guro. Na actually itong mga stamps na to, rub-, school rubber stamps, it's one of, uh, the most important in, uh, motivating your pupils. Kapag ka nilagyan mo ng very good yung papel niya, of course, may five stars, meaning to say, na-appreciate mo, nararamdaman nila, na-appreciate mo yung ginawa nila. Nararamdaman nila. Ayan yung mga sample. So, very good. Sobrang, uh, nakakatuwa pagkatapos na. Ayan siya. So, overall, yan yung mga ginamit natin. After that, after polishing, after fi-, fixing every detail, pa-plastic na natin siya. Ire-repack ko na. Ako na magre-repack niyan, bibilutin ko. Okay. Tapos after na mailagay ko sa plastic, yan, maayos na maayos kung nire-repack yan. So, <laughs> nga pala, madaling araw ko ginawa yan. Kaya so madilim-dilim pa. Yan. So yan lang. Hindi natin masasabing business to eh, kasi ako mismo yung gumagawa. So kapag wala ako, hindi ako makagagawa. Kailangan pa rin yung presensya ko. So it's a kind of hobby. Nice. So yun na, lagyan natin ng presyo. Magkano yan? Okay, magkano? Yung post natin sa social media ay seventy pesos. Lalagyan natin ng seventy yan. O, di ba? Parang ano ba? Parang ten pesos lang. Okay.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.
Tunay ang pag-ibig kong ito.